Gusto ni Interior Secretary Jonvic Remulla ng kapangyarihang magsuspinde ng klase. Kasunod ito ng pagkadismaya ng ilang magulang dahil late ang anunsyo ng suspension kanina dahil sa masamang panahon. Nasa frontline na balita niyan si JC Cosico.
Sa kasagsagan ng ulan kaninang umaga, inabutan namin naglalabasan ng mga estudyante at kanilang mga magulang sa Barangka Elementary School dito sa Marikina. Lahat sila pauwi na dahil suspended ang klase sa lungsod simula alas 10 ng umaga dahil sa masamang panahon. Ang hinaing lang ng mga magulang, sana'y mas inagahan ang anunsyo.
Dapat kasi maaga pa lang sinasabi na nila na suspended kasi mahirap din yung paghatid sundo lalo na tag-ulan.
Agahan talaga kasi para hindi na nahahassle yung mga pang-umagang batch.
Nagsuspende rin ng klase ang Muntinlupa City simula alas 12 ng tanghali kanina. Ayon kay Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon, hindi raw basta-basta ang class suspension dahil dapat nakabase sa datos at siyensya.
6 a.m. onwards, hindi naman siya malakas na ulan ang inaasahan. Magki-clear up pa siya. So, nung further monitoring namin, ang lumalabas, ang forecast is in the afternoon, no? Yung mga tanghali onwards. So, dun kami nag-base.
Sinegundahan naman yan ni San Juan City Mayor Francis Zamora.
No one can really tell <laughs> or forecast, no? Talagang the whole day ba ulan, sa morning lang ba? So a lot of it really has to be based on judgment and discernment.
Ilang classroom din na binaha sa Cagayan, kaya nagsuspinde ng klase ang ilang bayan. May maaga na ring nag-anunsyo ng suspension para bukas. Pero may mga lugar ding hindi nagsuspinde gaya sa paaralang ito sa Baggao. Pero imbes na magklase, tulong-tulong ang mga estudyante sa pag-alis ng naipong tubig sa mga silid. Sa gitna nito, hihingi ng permiso si Interior Secretary Jonvic Remulla kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagdedeklara ng class suspension pag masama ang panahon.
Hindi ko lang bibigay sa akin, pero <laughs> hihilingin ko. Ang practice ko ng governor ako, talagang sisiyasatin ko lahat ng mapa kung paano parating. At kung ganon ay pwede natin ang announce mas maaga.
Pag-aaralan naman daw ito ng palasyo.
Pero as of the moment, ang kung ano yung nagiging sistema natin sa kasalukuyan, kung saan ang mga liderato ng mga ahensya ng LGU na siyang nagbibigay ng kanilang utos o order kung mayroong mga suspensyon ng klase, yung po muna mananatili.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.